Good morning, guys! Breakfast na po tayo, guys. Thank you sa food. Nagluto siya kasi guys ng breakfast.
Welcome po.
Breakfast na tayo, guys. Breakfast na. Sino mga hindi pa nag-almusal dyan, almusal na po. Nagluto siya ng breakfast. Pag ganito yung ano eh, may kasama kang nag-aalaga sa'yo, umaga pa lang almusal, lulutuan ka ng almusal. Mm. Thank you.
Welcome.
Love you.
Everyone.
Love you. <laughs> Sarapin. <laughs> Masarap pag may kasama kang nag-aasikaso. Almusal pa lang, asikaso ka na. Thank you.
Welcome.
Sa lahat na hindi pa nag-almusal dyan, almusal na po. Coffee, black coffee. Mm. Hot dog. Subukan natin, guys. Mm. Abay, ayaw. Hmm. Ayaw mo?
Yeah.
Ayaw. Ako na nga lang hotdog.
Mm-hmm.
<gasps> Ah. Mm, ang sarap niya. Tender kasi. Kiss natin pala. Hotdog. Almusal na po. Saluhan niyo po kami. Ang dami itong niluto ni Lyn. Oh. Thank you. Hapod.
Welcome.
Hotdog. Kumakain siya ng hotdog. Jumbo hotdog.
Tender yun.
Ay, kaya nga. Jumbo nga. Oh, tender.
Mm, tender lang, hindi jumbo.
Yummy. Yummy hotdog.
Kain na po tayo. Coffee mo. Ano may kag-coffee?
Sinusubuan nga kita eh.
Kaman siya sa hotdog. Uy, wala ka teka. <laughs> Di ka man marunong magkagat.
Ako ngayon kasi sinusubuan niya ngayon ng hotdog.
Mm-mm.
<laughs> Yummy hotdog. Guys, hanggang dito na lang po. Thank you for watching. God bless.
Bye-bye po.